Totoo nga ba ng pagkain ng baboy ay nagpapakapal ng dugo? Tara, patunayan natin yan sa report na ito. Maraming tao ang naniniwala na ang pagkain ng baboy ay nakakapagpakapal ng dugo na maaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa kalusugan. Ngunit totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa Hepatology Society of the Philippines, ang labis na taba sa katawan ay maaaring magdulot ng pagtaas ng kolesterol at blood pressure na ang aspeto sa pagkakaroon ng cardiovascular diseases. Dagdag pa ni Doctor Eduardo Tinhay, isang cardiologist, na ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa taba tulad ng baboy ay isa sa mga karaniwang sanhi ng hypertension. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng makapal na dugo na nagiging sanhi ng pamumuo ng dugo at iba pang komplikasyon. Sa makatuwid, bagamat walang direktang ebidensya na ang pagkain ng baboy ay nakakapagpakapal ng dugo, ang mataas na konsumo nito, lalo na ang mga bahagi na mataas sa taba, ay maaaring magdulot ng pagtaas ng kolesterol at blood pressure. Ito ay mga aspeto na maaaring magresulta sa makapal na dugo at iba pang seryosong kondisyon sa kalusugan. Payo naman ng mga eksperto na mahalaga ang balanced diet at moderation sa pagkain ng pulang karne upang mapanatili ang malusog na sistema ng sirkulasyon.